Yung mga walang oven sa inyo pero nagke-crave po ng bibingkang galapong. O eto, kawali lang ang katapat niyan. Ube, regular, bibingkang galapong. Sa kawali, nagsama ko lang po ang dalawang cups ng rice flour. Tapos inadjust ko, nilagyan ko rin ng glutinous rice flour, malagkit, para magsama-sama sila pag niluto natin. Konti lang po ang asukal nilagay ko, one half cup. O pagkatapos nilagyan ko ng two tablespoons ng baking powder. O haluin nyo po yan. Sa isang separate bowl, o dalawang itlog, nakita nyo, i-whisk natin yan. four tablespoons ng butter. Ilalagay ko muna sa microwave and we will melt the butter. Kung meron po kayong vanilla essence, lagyan nyo rin para masarap. O paghalu-haluin natin yung tatlo. Saka natin dahan-dahang ilagay itong ating coconut milk sa ating dry ingredients. Alugin nyo muna yung coconut milk dahil yung solid parts nasa ilalim eh. Tsaka nyo dahan-dahang ibuhos dito sa ating ingredients. O haluin nyo ng haluin yan. Tignan nyo, ganyan dapat ang consistency. Smooth. Isama na natin itong ating melted butter at saka beaten eggs. At ganyan, wala nang mga bugal-bugal nung harina. Ako po ay may grated cheddar cheese sa refrigerator na naninigas na, eh baka naman masira. Gamitin ko na. Ito po ay one cup. Kung may budget kayo, eh de lagyan nyo. Kung wala, okay din. O, tsaka nyo ihalo. Kita nyo? Hatiin natin yung butter ha. Yung kalahati, ito gagawin natin. Lagyan natin ng konting ube flavor itong kalahati. O, halo. Bango, naamoy ko na yung ube. O, maliit na skillet lang gagamitin natin para talagang measured yung ating bibingka. Cooking spray lang po ang gagamitin ko para hindi manikit. O natin yung kalan. Medium heat lang ha. O, half a cup lang to ha. Munang regular bibingka ang gagawin natin. O, iikot-ikot nyo na ng konti para mag-settle na siya, para talagang isang bilog. Ang apoy naman, o, medium heat lang. Baka kasi masunog yung labas tapos yung loob hilaw. Dako, sandaling-sandali lang to. Tignan nyo, after mga forty-five seconds, gumagalaw na oh. O, lutuin pa natin ha. Dahil medium heat lang ang ginamit ko, kaya medyo may katagalang maluto. Pero nakikita nyo, nagbabubble-bubble na. Ibig sabihin, naluluto na. O, total cooking time, a minute and a half. Ipi-flip ko na ha. O, yun. Kung hindi po kayo marunong magtaob, eh, gumamit na kayo ng spatula at baka sa sahig nyo pulutin itong bibingka pancakes nyo. O, thirty seconds ko lang po niluto yung ilalim. Patayin ko muna yung apoy at ipapakita ko sa inyo dito. O, o ito namang ube. Gusto nyo gumamit ng likod ng kutsara para po ma-even yung surface, gumamit kayo. Look at this, just like the first one, after forty-five seconds. Kung na itataob, ipapakita ko, I'm using a spatula para, oh, madali. See? Oh, tapos na. Oh, yung pangatlo, hindi ko na pakikita sa inyo. Waste of time. Gets na gets nyo na, ha?
Siyempre masarap kapag ka may kinayod na nyog. Ito pong nabibili namin sa Amerika eh frozen. So tutunawin nyo pa. Pero mas masarap yung fresh. Wala nga kudkuran rito eh. Nagugustuhan nyo po ba yung mga ipinopost ko? Asahan nyo, marami pang parating. Kakanin, ulam, sayaw-sayaw, para lalo kayong ma-entertain. Si Ron Bilaro po.